Na lang biyaya ng Diyos. Siguro sa pamamagitan ng pananalangin, makakatayo pa ako pa kahit walang kain, kahit walang tubig.
Yun na nga eh. Mm.
Sa biyaya lang ng Diyos ito. Siguro kung hindi po ako nananalangin, patay na ako. Malaking nagagawa ng Diyos sa buhay ko.
Mm.
Kaya salamat, maaga ko nakilala ang Diyos.
Opo. Pero paano yun, nabanggit niyo nga po hindi po kayo kumakain tapos
Magmula nung dinalaw ako ni Kalingap Rab until now, hindi na ako nakakain kahit lugaw.
kahit lugaw.
Grabe. Tanda ko dati sabi mo, di ko alam kung kaninong vlog yun, sabi mo iniinom mo lang gatas.
Grabe. Opo.
Oo, gatas dati naiinom ko pa.
Oh, ngayon po ba?
Ngayon halos di ko na mainom, naisusuka ko rin.
Hindi mo na mainom? Yung tubig po?
Ganun, pag ang tubig ko, ininom ko yung tubig na isang baso diniretso ko, iluluha ko parang bumabara dito.
Ay siya.
May bara. Ano ba talaga yung ano yan?
Kaya kailangan ko na siguro magpa-doktor.
Opo, kailangan po.
Kasi esophageal cancer, may bumabara sa lalamunan ko.
Hmm. Kailan po bang operahan?
Nahihirapan naman akong mag-upo sa labas, kaya dito na lang ako.
Mm.
Okay yan, pas saka makapahinga ka, tapos ma-conserve mo yung energy mo ba? Kasi ano eh, pag kumilos ka ng kumilos, maubos energy mo, wala kang kain.
Oo.
Mm. Kaya nga po eh. Eh, hindi ka naman nakakain ng ano, eh, susuka mo lang din naman po.
Pinipilit kong kumain.
Kaso hindi po talaga.
Kahit anong pagpupumilit ko, pag kinain ko naman, babara. Pag uminom akong tubig, ako makahinga, baka mamatay pa ako.
Ah.
Kasi nung bumara yung pagkain dito, ininuman ko ng tubig para dumiretso, hindi ako nakahinga.
Ah, hindi ka nakahinga. So, opo.
Abot kong hininga ko.
May bumara talaga sa ano,
Ah, parang pinipilit mo maano.
Pumasok.
pumasok.
Kasi mamamatay ako pag di ako kumain. Di ba tayo lahat naman nabuhay sa pagkain?
Pero nakakadumi ka, pas.
Opo. Opo, dumi.
Hindi pa, nadudumi ako pero hindi lumalabas.
Ay!
Kasi nga naman bro, wala naman ano, wala
Nahihirapan ako.
Wala akong
Wala kasing,
kasing, walang pumapasok eh.
pumapasok.
Kaya hindi,
Kaya lumalabas.
walang fluid yung katawan ko.
kailan po yung huling dumi mo, Brother Paas?
Bago dumating si Kalingap Rab araw-araw,
Ha? Ano po?
bago ako bisitahin ni Kalingap Rab araw-araw,
Tagal na nun.
Ang tagal na nun nga.
almost 1 week na yata.
Na hindi ka po dumudumi?
Lagpas na.
Lagpas na.
Lagpas na, pas.
Buti,
Grabe nga po yung pinayat niyo po ngayon, Brother Paas.
akala ko nga di na ako abot ng... Kasi yung bahay ko, sabi ko, mukhang di ko na matitiran eh.
Matitirahan niyo po yan. I-enjoy niyo pa po yan.
Pero ako'y nagagalak, mawala man ako. May legacy akong iniwan.
Bakit po? Mm.
Ang daming naging successful vlogger. Purihin ng Diyos.
Amen.
Kasi through my prayer, lahat sila nag-success.
Mm.
Naalala ko nung kaming dalawa ni Ian, pinag-pray ko yan.
Ah. Oo.
Mm.
Yung sa sasakyan, A, I, E, O, O pa yun, ano?
Oo. Ang
Mhm.
Bawel.
dami mong ano noon, mga letter na pinagsama-sama. Di ko na natatandaan yung iba eh.
Opo.
Sabi ko sa'yo, kailangan natin pag nakikinig tayo, meron tayo Xerox ear.
Xerox ear.
Xerox ear.
Oo.
Oo.
Xerox heart.
Oo.
Mm.
Para pag pina-Xerox mo yan, kung anong Xerox na inilagay mo, ang kalalabasan nun, ganun din. Ng teacher ko nung I was grade 4, children, listen carefully. You have to have a Xerox ear.
Hmm, opo.
Every time I lecture you, sabi ganun ng teacher, tinanda ko yun.
Ah,
Grabe, no?
So, nagamit ko naman.
tanda mo pa. Nagamit niyo naman po.
Tandaan.
Kasi tayo palang mga Christian, may mga Christian vowel.
Hmm.
Ay, oo. Ano yun, Pas?
Number 1, letter A, attitude.
Ano po yun? Hmm.
Kasi without attitude, hindi tayo magiging example.
Tatandaan ko, natatandaan ko.
Diba?
Tandaan niyo po mga kalingap.
Sunod.
Ano pa pong sunod?
Eh.
Letter A, example.
Good
Example.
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 You must be a good example kasi hindi ka magkakaroon ng example without attitude.
Oo. Yan, naririnig mo yan, Joms?
Yan, tama, tama. Ay, oo, bro.
<laughs>
Diba?
Bro, no?
Tama.
Oo.
Kaya ako nagtaka bakit yung vowel na una ang A.
Tama yan.
Ah.
Kaya pala nauna ang A kasi kailangan natin magkaroon ng attitude muna.
Mm.
Para maging good example.
Good, oo.
Oo.
Oh, yung I ba yun?
Kaya,
Ay, hindi naman iiral ang example without I.
O ano po ang ano ng I?
ah.
Integrity.
Integrity.
Di ba pag may example ka, may attitude ka, magkakaroon ka ng integridad.
Mm.
Oo.
Hmm, opo, opo.
Di ba?
Tama.
Pero paano mangyayari yun? Kailangan the Holy Spirit is in our heart.
Mm.
Maghahari sa puso natin si Jesus.
Mm.
Kasi naman ano ang A, letter A sa Mateo? Paghariin ninyo, maging asin at ilaw kayo ng sanlibutan. Ibig sabihin, kailangan natin maging asin at ilaw. Paano tayo magiging asin at ilaw without attitude, di ba?
Hmm, mhm.
Kaya ang sabi ni Jesus, di ba sa letter E,
Mm.
maging ilaw kayo sa sanlibutan. So ano yun? Example.
Hmm, opo.
Kasi pag may example kayo, integrity dala-dala mo eh.
Good example. Oh.
Siyempre, pag may integrity ka, di naman iiral ang integrity kung walang O.
Oh, ano po yung O?
Oo.
Obedient.
Ang pagsunod.
Hmm, masunurin.
Tama. Sunod.
Pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Hmm. Mhm.
Diba sabi nga ni Jesus, apart from me, you can do nothing, John 15:5.
Mhm.
Siyempre, the last one is you.
You.
Mm. Oh, yun.
Without unity, wala.
Unity.
Unity.
Pagkakaisa.
Oo.
Mm.
Pansinin mo sa grupo, pag walang unity, disunity.
Mm. Mm.
Nabubuwag ang grupo.
Mm.
Kasi nandun yung inggitan, walang harmonious relation.
Opo.
Kaya need natin ng unity.
Mm.
Pansinin niyo yung K-boy, ha, yung hindi kasama yung baguhan. Wala man yun, di man yung mga K-boy. Yung unang K-boy,
Mm.
yung original K-boy. Kung wala kayong unity, buwag na kayo kung puro kayo inggitan.
Mm.
Wala.
Oo. Oo nga, no?
Di ba? Kaya mahalaga yung unity.
Opo, opo. Tama po.
Nabulag lang siguro marahil ako ng hyper faith ko na
Mm.
kasi ang faith ko, gagaling ako sa himala ng Diyos. Kasi ang maluluwalhati Diyos, hindi doktor. Yun ang pananaw ko.
Mm. Opo.
Pero napakarami nag-a-advise magpa-admit ako.
Opo, pa-admit ka po.
Even mga pastor, kaya nagdesisyon na ako.
Mm. Kailangan din po talaga ng ano, medical ano,
Oo.
Oo. Kailangan talaga, bro.
assistant. Pero opo.
Hindi ko ba, oo.
Kailangan mo ng espesyalista, Pas, para malaman natin kung anong gagawin
Espesyalista.
Hindi ba kayo,
dyan.
Mm.
hindi ko ba kinabay?
Hindi,
Di ba po,
Hindi po.
hindi po.
ang ano yun na lang natin, Pas, ang ipag-pray na lang natin na maging maayos yung ano, may
Okay lang kayo sabihin?
Oo.
magamot, maayos yung ano,
May paggamot.
Pag-recover mo,
pag-recover.
I-claim mo na lang yung prayer ko sa'yo
Pag-recover mo.
oo.
na mabubuntis ang asawa.
Yeah.
<laughs> Ay, grabe, Pas.
Ah, laking ano po yan.
Ay, ano na yan? Siya na yan.
Oo.
Malapit na yan.
Oo.
Malapit na po yan.
Mga next year.
Next year,
<laughs>
<laughs> Next year, dapat may anak na.
after this, pag-pray, no stress, feel free, and then after na mag-sleeping kayo, pray ka. Hawakan mo siya sa kamay.
Ah, ganun pala yun, bro.
Oo. Kung ano yung laman ng puso mo.
<laughs> Doon na si Joms. Uy, Joms.
Hoy,
Wala,
Di ba?
kay Ian
inano ko lang din.
Maaga pa.
yun, kay Ian.
Akin yun, bro.
Ah, kay Ian ba yun?
Kay Ian.
Hindi, pwede rin po yun sa akin pagdating ng panahon.
Maaga pa.
<laughs> Kay Ian yun,
Gagawin ko rin po yun. After na magsiping
Alam mo,
nag-aaral pa
Uy! <laughs>
<laughs>
napakahalaga.
Ano po?
Napakahalaga talaga sa pag-aasawa. Number one, background. Family background.
Family background.
Kasi hindi mo alam, baka ang asawa mo mangkukulam.
Yan.
Ala.
Out ko na napakahalaga sa panliligaw yung background.
Ayun naman po.
Background po.
Brother Paas, meron po pala akong ibibigay sa inyo. Nagpaabot din po kasi, Brother Paas, ng konting tulong lang din po sa mga supporters po ng Team Kalingap, ng Jomcar.
Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos.
Opo. Ito ay siguro isang, ito po galing po kay Tita Arceli Mantuano po. Ito po, 2,000 po. Yan po. Tapos po kay Tita Mary Ann Alonzo po. Maraming salamat po Tita Mary Ann also. 3,000 po. Yan po, 3,000 po, Brother Paas.
Grabe, grabe ito, ang laki nito.
Ito po, kay Tita Beng de la Cruz. Ay, yun po, Tita Beng de la Cruz. Tama ba? Opo.
Basta kay Tita Bing po 1,000. Tapos ito rin po sa akin na din po.
Malaking tulong ito pagpunta ko ng General. Salamat po ito.
Ayan.
Malaking tulong ito pagpunta ko ng General Santos.
Opo.
Opo.
Philippine General.
Oh, Philippine General, PGH.
PGH. PGH, saan yan bro? Dito lang din?
Sa may Malate, Manila.
Ah, may Manila.
Sige, pagpipray ko ito kasi blessing ito.
Ah, sige po.
Oh, sige po.
Generalize ko na lang kasi hindi ko sila kilala lahat eh.
Opo.
Oh, sige po, Pas.
Okay lang po, opo.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Jesus at sa patnubay ng banal mong Espiritu, taos puso po akong nagpapasalamat sa mga taong ginamit mo upang pagpalain ang iyong lingkod. Dalangin ko ibalik mo ito sa kanila na siksik digdig umaapaw, na higit pa sa kanilang inaasahan. Marami pong salamat. Ikaw ang nagpala. Ikaw ang nangako. Ang sino man magpala sa iyong pagpapalain, ang sino man magsumpa ay iyong susumpain. Salamat po sa pinansyal na ito. Ikaw pong maluwalhati. Ikaw pong maparangalan. Ito po aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Ayan.
Amen.
Amen.
Yun, thank you. Thank you, Brother Pas, sa prayer.
Thank you po. So ngayon, opo, welcome, welcome po sa mga nag, ano rin po, kay Tita Beng, kay Tita Mary Ann, kay Tita Arcel, maraming salamat po.
Salamat ha.
Ngayon, Brother Paas, ang sabi niyo po kanina, after po nito, kung pagbalik po ng misis niyo is diretso na din po kayo sa ano, tama ba? Mapa-PGH na?
Inaantay ko lang si Mrs.
Ah, po.
Pero makikiusap ako kay Kuya Val kung lulubin ng Diyos.
Mhm.
Magpapahatid ako sa wala kasi akong sasakyan.
Mhm.
Oo.
Opo, opo, opo.
Mahirap mag-commute.
Oh, mahirap, Pas.
Opo, opo.
Pag may maramdaman ka bigla, di ka basta-basta paparahan dun.
Meron po. Mm. Mm.
Kaya siguro naman, papabura naman ako ng mag-ama.
Ay, opo, oo naman po yun.
Ay, opo. Di ka din matitiis po ni Padi mo.
Oo, alam ko yun kasi malaki pinagsamahan namin.
Mm.
Di ka matitiis ni Padre mo, Pas.
Mm.
Oo.
Mm.
Si Rab nga, di ako matiis eh.
Pag ano pas, mapunta na din po kami, Brother Paas. Kasi mayroon pa po kami mga gagawin
Oo.
Oh, may gagawin pa kami pa.
din, may mga susunduin pa po.
Oo.
Ngayon po, magpalakas ka po.
Malakas ka, Pas.
Oo.
Malakas ka, Pas. Kailangan mo talaga yun.
Kailangan po lakas. Tapos, yun po.
Oo.
Mag-graduate ka ba? Papunta ka ba sa graduation?
Opo. Tataas ka pa po. I-enjoy nyo pa yung bahay na pinapagawa ni Kalingap Rab. Madami pa po yan.
Oo nga eh.
I-interviewin nyo pa po ako.
Oo nga eh.
Oo. <laughs> Pa-interview pa baga?
<laughs> Ang dami niya po. Oo.
Kaya nga.
Kaya paano lang rin po.
Sige.
Ano, brother Paas, mapunta na rin kami.
Punta na din po kami.
Oh.
O, sige.
Salamat, brother, ha.
Oh.
Pagbigyan mo muna ako kahit isang ano lang.
Ah, sige po.
Ingat. Ayun, Paas. At ganito lang ako at may sipon ako ay baka maano ka pa.
Opo. Pa, salamat po. Sige po, brother.
Bye, Paas. Bye-bye. Salamat po.
Thank you po. Thank you po.
Maraming salamat po.
Ayun guys, nabisita na po namin sa Brother Paas.
Ayun po mga kalingap, kakatapos lang po namin bisitahin po si Brother Paas. Muli po, sama po natin si Brother Paas po sa ating mga dasal po, mga panalangin, prayers po, na yun po, natuloy na po siyang gumaling.
Mga prayers.
And yun kasi, yun nga, nabanggit ko kanina, mas maraming nagpe-prayer, mas dinirinig yung ano natin. So yun po, maraming salamat po sa lahat.
Yung dasal.
Opo, at kami po, sa mga nagpadala po ng assistance po kay Brother Paas po, maraming salamat po sa supporters po kila Tita Beng, Tita Arceli, and Tita Mary Ann. Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you po. So yun po, pauwi na din po kami. Maraming salamat po mga kalingap. Bro David, maraming salamat.
Sige bro.
Bro Ian, thank you po.
Bro, sige bro, no problem bro.
At di ko alam ang punta dito sa Brother Paas.
Anytime.
So yun po. Maraming salamat po mga kalingap. God bless po. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.